Patay ang apat na residente matapos ang pananalasa ng 12 buhawi sa Iowa sa Amerika, habang sapul naman sa video ang pamumuo ng isang dust devil sa United Kingdom. Ang Frontline News Abroad sa report ni Elaine Fulgencio.
Sa kuha ng CCTV, makikita ang isang dust devil sa parking lot ng isang hotel sa Wales, United Kingdom. Dinaanan niya ng mga sasakyan. Nagsitakbuhan naman ang mga guests sa hotel nang makitang papalapit ang dust devil. Habang ang lalaking ito nagmadali pang balikan ang naiwang alak sa lamesa. Wala namang nasaktan. Namumuo ang dust devil kapag mainit ang panahon. Umaangat ang mainit na hangin at humahalo sa malamig na hangin. Ang dust devil ay isang maliit na ipo-ipo. Samantala, buhawi naman ang nanalasa sa Iowa sa Amerika. Sa aerial shot na ito, makikitang halos nalimas ang mga bahay sa bayan ng Greenfield. Kabi-kabilang bahay ang nawasak ng daanan ito ng higit 12 buhawi. Bawat kanto, may mga sirang bahay. Nagkalat din sa kalsada ang mga kahoy. Sa CCTV na ito, mula sa isang nursery school, makikita ang malakas na paghampas ng hangin. Nagsitumbahan tuloy ang mga puno na nakapaligid dito. Sa tindi ng pananalasa ng buhawi, 4 ang namatay habang 35 ang nasaktan. Kabilang daw sa tinamaan ng buhawi ang ospital. Patuloy namang nakataas ang thunderstorm warning sa lugar kabilang ang New York, Pennsylvania, Maryland at Virginia. Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.